Ayan mga guys. Ito yung bundle ng mga face towel. Ito na kinuha natin kanina mga guys. Ayan. Ganyan siya. Yan, ganyan kalaki yung bundle niya. Kung gusto nyo mga guys, bundle. Yan. <clears throat> Mabigat. Ayan oh. Yan yan siya. Yan. Isang bundle ng mga face towel mga guys. Yan, pakita ko rin sa inyo yung bundle ng ah, tawag dito. Mga ay, mga damit pala yun mga guys. Yan yun, mga damit nga pala to. Yung mga damit. Ito naman yung ano. Ito naman yung bundle ng mga face towel, ayan. Yan o, tutok natin mga guys ha. Yan. Yung bundle pala. Yan yung ano, bundle ng face towel mga guys. Yan siya. Yan. Ganyan din siya kalaki mga guys, bundle ng face towel. Isang bundle. Yan. Kakarating lang natin. Buti ka mo mga guys, umulan na. Hindi tayo naabutan ng ulan sa daanan. Thanks God talaga mga guys. I thank you Lord for your giving me. Tsaka kape-kape tayo mga guys. Oh. Yan, kapihan natin oh. Yan yung kutsara natin mga guys. Oh. Yan yung kutsara ni Dragon mga guys pag nagkape. Bagay sa tasa. Yan. Kape-kape pag may time. Ah, mga guys ha. Ah. Yan yung ano natin. Kung gusto nyo order mga guys per bundle, eh, ipa-plug ko sa ano yung ano, ipopost ipopost ko sa uh, sa profile ko sa Francisco Cambaya profile yung number na pwede nyo kontakin. At saka doon sa Facebook Lite ko sa Francisco Cambaya mga guys. Eh ano ko yung number na pwede nyo kontakin mga guys. Abangan nyo ang paglabas ng number na yon. Pero dito, P M lang kayo, mag-comment lang kayo dito sa video ko at makukontak nyo rin kami mga guys. P M nyo lang ako kung gusto nyo per bundle mga guys, para malaman nyo kung magkano price sa per bundle. Yan, face towel. Yung kanina pala, ano pala yun, damit pala yun mga guys. Kape tayo mga guys. Yan.
Paubos na. Magkasing kulay yung kape at saka yung kutsara at saka yung tasa. <laughs> Yan mga guys. Enjoy, enjoy tayo habang may time. Ganyan talaga ang buhay, parang life mga guys. Kaya, ay siya nga pala, thank you very much sa lahat ng followers ko mga guys ha, sa ating Francis Francis O. Cambaya profile at sa ating Francisco Cambaya uh, profile sa Facebook Lite mga guys. Sa lahat ng mga viewers sa mga Facebook Reels, sa Facebook page Reels natin, thank you very much sa inyo lahat. At don't forget mga guys, subscribe sa aking YouTube channel, Dragon Channel Vlog mga guys. Eh, click, pindutin nyo ang subscribe and then i-click nyo ang notification button o notification bell para updated kayo lagi sa lahat ng mga videos na aking upload mga guys. Sa lahat ng nagbibigay ng star sa aking mga reels, thank you very much sa inyong lahat ma'am. Sa mga nagbigay ng star sa mga pinopost kong mga pictures o ano man, mga <clears throat> ano natin mga guys, thank you very much sa inyong lahat. Kaya sa, sa ano mga guys, sunod yung video kasi nandun sa bahay yung, doon sa kabila yung lista ko eh. Uh, babanggitin ko mga pangalan nyo sa sunod kong video mga guys. Kaya enjoy enjoy muna tayo. What's up?